Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Tumigil ka! Pag masama ang isang tao, hindi dapat ituring na sagrado ang kanyang buhay. May atraso sila sa atin! At higit sa lahat sa'yo! Ang gusto ko'y mamatay silang lahat. Ibig ko maubos sila hanggang kaliit-liit ang ugat ng kasalanan!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Sa tindi ng pagkamuhi natin sa taong ating kinasusuklaman, ang bintana ng kabutihan sa ating puso ay nasasarahan at walang kagandahang loob na lalabas sapagkat wala tayong ibang hangad kundi ang makapaghiganti. Mga kaibigan, narito po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ibig Kong Maubos Sila Hanggang Kaliit-liitang Ugat ng Kasalanan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Jeric! Ang daming Indian mango niya, no? Saan mo nahingi yung mga yan?
Ah, <laughs> binigay sa akin ni Mang Poldo.
Kita ko nga eh. Sinabi ni Bentong at Junjun, may dala rin sila mga Indian mango.
Kasi, nagpapaharvest si Mang Poldo. Isang kaingin na kuha mangga. Kaya na may bigay siya.
Talaga?
Oo.
Kung gano'n, manghihingi din ako.
Oh, sigurado di ka bibigyan nun.
Oh, bakit naman?
Oo, di ba nga? Asar na asar sa'yo si Mang Poldo. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nilang manghingi dahil tiyak na ibibigay sa'yo. Sangkatutak na mura! <laughs> Tia Esther, ang bango naman ang niluluto niyo. Tiyak gaganahan si Rodel kumain mamaya.
Kaya nga itong niluto ko, Imelda. Paborito ito ng pamangkin ko. Ginataang langka na may taba ng karneng baboy.
Talagang kabisadong-kabisado niyo mga gustong pagkain ng asawa ko. Ano po?
<laughs> Bata pa lamang si Rodel eh. Ako na ang tumayong magulang sa kanya. Kaya kabisado ko ang mga ayaw at gusto niya.
<laughs> Ay! Nandiyan ka na pala, Rodel!
Uy, pagbukas na pagbukas ko ng pinto, naamoy ko kagad ang masarap na amoy na niluluto nyo.
<laughs> Kaawaan ka ng Diyos.
Mano po, Tia Esther?
Ay, tamang-tama ang dating mo. Maluluto na itong ulam para sa ating hapunan.
Ah, Imelda, nasan si Empoy?
Ay! Oo nga. Nasaan na nga palang batang yun? Kanina lang nandito yun eh.
Ay, naku, hindi ka na nasanay sa anak mo. Natakasan ka na naman ni Empoy.
Sige na po, Mang Poldo. Kahit isang mangga lang.
Bingi ka ba, Empoy? Ha? Wala na nga akong maibibigay na mangga sa'yo. Ubus na ubus na.
Ayan nga, oh. Ang dami pang bunga. Ang dami pang manibalang. Ayun, oh. Yun. Nasa tuktok ng puno.
Ang kulit mo talagang bata ka. Palibasa, patay gutom ka. Kahit marami pang bunga ang punong mangga ko, hindi kita bibigyan.
Damot niyo na nga. Ang sakit pa niyo magsalita.
Ba't ang tarantadong batang ito? Lumayas ka. Lumayas ka rito. Baka kung ano pa magawa ko sa'yo. Lumayas ka!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Empoy, noon pa kita pinagsabihan, di ba? Malaki ka na eh. Huwag ka nang maging iyakin.
Nakakainis lang po kasi si Mang Poldo, Tay. Ang damot na, ang sungit-sungit pa.
Eh bakit kasi nanghingi ka sa kanya? Meron din naman tayong sariling puno. May bungang punong santol natin, di ba? Marami ring bungang punong atis natin.
Eh, mas masarap po kasi ang Indian mango.
Hayaan mo. Ipanghihingi na lang kita ng mangga kay Kaduroy. May bunga rin ang puno nila.
Tay, bakit po ba galit sa akin si Mang Poldo? Pero sa ibang bata, mabait naman siya. Sa akin lang siya masungit.
Eh, huwag mo na lang pansinin. Pagpasensya mo na lang ang matandang yon. Basta't ipangako mo sa akin na mula ngayon, hindi ka na pupunta o lalapit man lang sa bahay niya.
Nakakatakam talagang bunga ng Indian mango ni Mang Poldo. Ang daming manibalang ah. Naglalaway ako. Paano kaya ako makakakuha ng mangga? Ah! Alam ko na! Alam ko na ang gagawin ko. Ha! Tignan ko lang. Magugulat na lang si Tandang Sungit!
<laughs> Kuya Poldo, namigay ka pala ng mangga. Ay, tuwang-tuwa ang mga bata.
Eh, magpasalamat sila, Pining. At libre ko lang ipinamimigay ang bunga ng mga punong mangga ko. Yung ibang kalugar natin, ibinebenta nila ang prutas nila. Dinadala nila sa palengke. Ako'y hindi.
Pero bakit ganon? Meron pa kayong tinitignan at merong tinititigan.
Anong ibig mong sabihin?
Namigay kayo sa ibang bata. Pero si Empoy, kahit isang piraso hindi niyo binigyan kahit nagmamakaawa na sa iyo.
Nagtatanga-tangahan ka ba, Pining? O talagang gusto mo lang ako inisin? Alam mo ang sagot sa tanong mo?
Wala pong kinalaman si Empoy sa kasalanan ng mga lolo't lola niya.
Anong wala? Malaki ang kinalaman ng batang yon dahil anak siya ni Rodel. At si Rodel ang bunga ng kasalanan ni na Donato at Elsa sa anak ko.
Matagal na panahon na ho ang nakalipas.
Oo, tama ka! Matagal lang ang panahon ang nakaraan. Pero hanggang ngayon, nagdurusa pa rin ang anak ko dahil sa ginawa nilang kawalangyaan. Nagdurusa ang anak ko si Connie kahit wala itong ginawang kasalanan.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ha! Eto! Nasa dulo na ako ng punong mangga ni Matandang Sungit. <laughs> Akala yata ng matandang yun, hindi ako makakakuha. Ah, ito. May dala akong plastic bag. Dito ko ilalagay ang mapipitas kong manibalang na Indian mango. <laughs>
Pining! Pining!
Patay! Dumating si Matandang Masungit.
Pining!
Sandali lang po, Kuya Poldo. Akala ko po ba pupunta kayo sa bayan? Bakit nandito na agad kayo?
Hindi na ako tumuloy. Bigla kasi sumama ang pakiramdam ko eh.
Ay, naku! Nabali ang tinatapakan ko siya! Mahuhulog ako! Ah! Ah! Aray! Aray!
Ba't ang tarantadong batang ito ah?
Opo! Aray! Aray ko!
Pining! Pakawalan mo ang aso natin si Bogart!
Ah!
Ipalapa mo ang magnanakaw na yan!
Ha? Ay!
Bilisan mo!
Ay! Mang Poldo! Wag po! Parang awa niyo na po! Huwag niyo po ako ipalapas sa aso niyo! Huwag po!
Kasalanan mo to, Empoy. Sa katigasan Ng ulo mo, yan ang napapala mo. Tama, puro sugat yung binti mo.
Akala ko nga po makakagat ako ng aso eh. Mabuti na lang, nakatakbo pa rin ako kahit masakit ang balakang ko.
Kahit kailan, pasaway ka talagang bata ka.
Sorry po.
Ano ba pumasok sa kukote mo at naisipan mo umakyat doon sa puno ng mangga ng matandang yun?
Sorry po.
O ayan, ngayon, ano nangyari sa'yo?
Ay, aray.
Sa pagtakbo mo, nasabit ka sa barbed wire. O tingnan mo yung binti mo, nasugatan.
Aray, ang sakit! Aray ko.
Tsaka masama yung ginawa mo. Pag nanakaw yon, ha? Tinuturo ko ba sa'yo na magnakaw ka? Di ba sabi ko, huwag ka magnanakaw?
Eh, ang damot-damot po kasi ni Mang Poldo. Kaya naisip ko, nakawin na lang. Umalis kasi siya, nakita ko po eh. Pero bumalik din pala kaagad.
Kahit na masama ang ugali niya, hindi ka pa rin dapat nagnanakaw. Mali ka, masama yon.
Sorry po, hindi na po mauulit.
Lagot ka pag nalaman ng tatay mo yan. Hindi ka lang paghagalitan nun. Sigurado makakatikim ka ng sinturon.
Mang Poldo, kung may kasalanan man hong anak ko, eh hindi naman ho yata tama na ipinahabol niyo siya sa aso.
Ang lakas naman yata ng loob mo, Rodel. May kasalanan ang anak mo, ako pa ang pagsasalitaan mo ng ganyan? Huwag mong kalilimutan, narito ka sa loob ng bakuran ko.
Kasi kawawa naman nung inabot ng anak ko eh. Puro garos na ang mga binte dahil nasabit sa barbed wire.
Pasalamat ka, ganun lang ang nangyari sa salbahing anak mo.
Eh,
Dahil kung napakawalan agad ni Pining ang aso ko, siguradong nalapa ang pilyong batang yon.
Mang Poldo, kung may galit ho kayo sa akin, huwag niyo namang idamay ang batang walang malay.
Damay-damay na ang lahat! Dahil iisang lahing inyong pinagmulan. Pare-pareho kayo mga ahas! Pamilya kayo ng mga traidor!
Bakit labis ang pagkamuhing nararamdaman ni Mang Poldo sa pamilya ni Rodel?
Mga nagsiganap, Phil Cruz, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Chiquit Amor, Vilma Borromeo, at si Dante Castro sa papel na Poldo. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Maynard Landicho. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Ibig kong maubos sila hanggang sa kaliit-liitang ugat ng kasalanan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.